At ayun po, mapagpalang araw mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? For today's video po, at eto nga po ang pinoproblema natin ngayon. Ayan, nakuha na ni Sao yung bandang dito po para i-defrost. At ito naman po ang chicken po natin dahil nag-auto defrost po yung mga fridge yan. Naubos po yan kahapon lahat. Yung tubig niya napunta dito. Ang problema po pala niyan, nakalimutan ko pong tignan yung butas kung saan po dumadalo yung tubig kapag nadi-defrost yung ref. Kaya ayan, tignan nyo naman po. Tigas na tigas. Ay nako. Pinunas-punas ko pa kahapon para nga hindi mamuo yung yelo sa baba. Wala din pala yung defrost, yung tubig na muo dito. Kailangan i-defrost ulit yung ref niyan. Wala lang, share ko lang po. Struggles po natin. Isa sa mga struggles natin. Yung pag-fridge, tsaka pag-defrost. Tara po, bili lang po tayo ng gata. Ito yan po, no? Hindi po pala tayo bibili ng piga. Iba yung bibilihin natin dahil nga po hindi tayo nakapag-defrost ng chicken. Hindi po bibili ng gata. Ayan, sa nagsimula na din po. Kuhanin na lang daw natin tong hipon tsaka mga gulay. Yung sitaw daw. Tsaka green bell. Isang singkamas, isang carrots, na, ay dalawang carrots, isang malaki, tsaka isang maliit. Pang casserole daw. Hmm, manghiwa na tayo. Nanghihiwa tayo dito tapos si Sao din nanghihiwa din doon. Ayan. Bili lang tayo. Nutusan tayong bumili ng baking powder. Tsaka ano, kamatis. Uh, maulan. Tricycle tayo. Wala dito, no? Message natin si Sao. Ay, sa may kanto po kasi tayo eh. Isa lang po. Calumet po. Isa po.
Ay ne. Nasa wala kasi.
Ano po?
Maghiwa na din tayo ng pang bopis. Yan, yung maninipis na parang nakamince din. Yan, ready na ang ating pang bopis. Yung luya, red bell pepper, carrots natin. Prito na tayo ng dulong. Yon.
Pwede na to. Sarap ng ulamin yan. Gigisa pa yun ah. Yung sa bopes. Palalang yan pa to. Palalang yan. Ngayon palalang yan.
Patutuyuin.
Patutuyuin. Hanggang sa pumutok-putok siya. Atin, punta mo yung atin ng corn Kevin. Na? Lawan na yung candy chicken ko.
At ayan po, ready na po tayo for delivery. At for today's video, ito po ang ating lutong ulam. Magkano to?
seventy-five.
seventy-five asadong baboy. Lutong asadong matwa.
Hindi siya.
Ah, hindi siya. Uh, asado lang siya. Ito, casserole, ninety per styro.
ninety per styro.
At ito, bopis, seventy per order.
seventy order.
At ito pong gulay, forty pesos.
forty.
Mga dulong, two four twenty-five.
two four twenty-five.
Ayan po. Order na po kayo. Prepare na ni Sao ang ating i-deliver for today's video. Gagamitin na naman po ulit ni Airpat ang ating tricycle. Pero bago siya umalis, magde-deliver muna tayo. May nasikaso po kasi. Yung about po dun sa tita ko, tsaka sa lola ko.
Ay, kalang oh.
Umuulan eh. Naano niya yung mga poultry. Nabulya, nabulabog yung mga langaw na nasa poultry.
Ay,
Ito yun po, no? Ganyan po yung ginagawa natin ngayon. Patatlo-tatlo, dalawa, ganyan. Para po, ma-deliver natin kaagad. At syempre, mas mabilis.
mabilis pa, no?
Di ba pabalik-balik po tayo para kahit papaano pagdating po natin, nakaprepare na yung iba.
Ayan.
Kaysa inaantay po natin si Sao.
Sampo, pansaysay.
Imbes na nag-aantay tayo, ayun nga, naka-deliver na yung iba.
Go.
Yan. Dati kasi inaantay po natin lahat eh. Tara. Yan na nga po, lumakas na yung ulan. Magsisingle lang tayo. Dito. Tingnan natin kung ubra to. Kung hindi mababasa. Hindi baling tayong mabasa, wag lang yung ulam. Yung isang motor, pwede ko naman lagyan ng ganyan. Kaso, ayaw ko lang po. Sa gabal. Sa parking dito. Kasya na siguro dito.
Thank you, kami.
For the goal!
Malakas, no? Yan. Nabutan tayo ng malakas na ulan. Pauwi na lang tayo. Ito, legit na basang sisiw. Kasi buo eh. Buo yung pagkabasa. Hmm. So yan, deliver tayo ulit. Parang mas nakaka-enjoy yung ganito. Mas gusto ko yung nakasingle na may ganun.
Hindi, bago kasi sa ginagawa mo.
Mas nakaka-enjoy siya. Parang gusto ko nang ilagay yun doon. Meron talaga po yan eh.
Basta mag-pray ka lang. Nakaka-enjoy talaga.
Always. Mas nakaka-enjoy. Kahit nababasa po tayo ng ulan. Mas nakakatuwa.
Sarap nito.
Nababagalan kasi ako sa tricycle eh. Ito yun nga po, no. Basang-basa tayo. Parang talagang naligo po tayo sa ulan. Pero naka-enjoy po siya. Wala lang, gusto ko lang i-share. Ay po. Nakasombrero na tayo pero basang-basa pa din. Tara, deliver lang tayo.
Makakain din kaya yan. Muna ako na tayo kita.
Wow, una mo, una mo lang rin
Ma, huwag ka mabasa eh. Pineray. Yeah. fifty sakto.
Pilido na. Kim Yama, Kim yung gutang ko. Ayan, meron po tayo. Yung five hundred nalagay ko na dito na.
Sige, lagay mo na.
Hmm. Meron na. Habagat na lang po ata, nakalabas na ng Parsi ano. Yan, pinapakuha ni Sao yung nandito. Sobrang sigurado kanina to sa ano, sa lagayan. Kaya binukod para matakpan. Tumut Tumutulo-tulo pa oh. <laughs> Woo, kaka-enjoy naman.
May payong tayo. Para lang sa ulam to. Di baling ako po, okay lang mabasa ako, wag lang yung ulam, ganun. Ever since naman kahit nung delivery boy po ako, nung pahinante pa ako, basta tinatakpan ko yung kinakarga ko, ako okay lang kahit mabasa ako. Trabaho po yun eh. Parang ito trabaho lang din. Magkano yan?
Wait. ninety plus ninety.
one eighty.
Plus fifty.
one, two thirty?
Oh, saktong two fifty niyan.
two fifty.
Ay, pati lang yan.
Tapos na din silang kumain.
Okay na natin sa <laughs>
At ayan nga po, no, nagpabili po tayo kay Erpat ng yelo sa may ice plant sa may Angeles. Dahil pumunta nga po siya ng Angeles, may inasikaso po sila. Tapos ito nga po yung ginawa natin, yung mga karne natin nilagay natin dito. Siyempre para iwas bulok po, iwas sira. Yun po yung pinakailangan po natin. Siyempre kakapalengke lang po natin, tapos ganun na yung nangyari. Yan, pang soft drinks. Yung pang inumin natin sa may jar natin. Nandiyan po lahat yung mga karne natin na bili o pinamalengke natin. Yung nandun na lang yan, yung manok. Ayan. Ito yung ginamit nung nakaraan kila parang Kevin nung nag-ano po tayo. Birthday po nila Maring A J, hiningi po ni Sir. Tapos ito yung saban natin. Ito yung ano natin, waters na ginagamit natin noon pa man. Nagamit sila ngayon. At ayan nga po, para po silang nakabaon. Bali ano po pala, sabi po ng tatay ko, kala ko ako yung nagkamali. Natakpan ko yung butas kung saan tumutulo yung pag na-defrost po siya, parang ganun, di po ba? Kumbaga yung tatay ko po, pina-, minadali niya kasi alas dos na po ng madaling araw, yun, di niya na pinatulo ng todo. Kaya yun, may yelo pa po pala yung ano, yung pinaka-drainage po ng ano, ng yan, pinaka-drain niya. Kaya yan, naipon po. Kasi nag-o-auto po yan, di ba? Auto, auto defrost, auto defrost po sila. Kaya yun, naipon, imbes na tumulo doon sa likod, naipon dito. Kaya tingnan niyo po, talagang hindi mo sila magagalaw. Kakapalengke pa lang po natin yan, ha. Hindi, isang linggong stress, kaya buti na lang. Thank you po, Lord. Yun. Na-share ko lang po. Kaya yan, maraming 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 salamat po sa wala po ninyong sawang panonood. Hanggang sa muli, ingat po ang lahat. God bless us all po. Paalam!